thirty-one billion ilalaan sa National Rice uh, Program ayon kay P B B M. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Maglalaan ng thirty-one billion pesos ang pamahalaan para sa National Rice Program ngayong taon. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior, gagamitin ang pondo para sa iba't ibang programa tulad ng production support, research and development, extension services at irrigation network services. Kaugnay nito, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang pamamahagi ng higit sa twenty-two million pesos na halaga ng rice seeds, fertilizer vouchers, post-harvest facilities, financial capital at mga kagamitang pansaka sa mga kooperatiba ng magsasaka sa Candaba, Pampanga. Pagtitiyak ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, pinagtatrabahuhan ng ahensya ang pagpapataas ng produksyon, partikular sa bigas, sa gitna ng banta ng El Nino. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.